Magpapatuloy ang ating kwento sa pagpapatuloy din ng paglalaban nina Elder Shu at Manluo, ang babaeng demon. Sa lakas nga ng enerhiyang ipinamamalas ni Old Shu na maging ang nasa paligid ay kanila itong nararamdaman na ito ay ang Holy Stage Breath. Hindi na talaga maiwasan ni Manluo na makadama ng takot sa mga oras na ito. Bagamat natatakot na si Manluo, nagsalita pa si Old Shu na ang kapangyarihan ng banal na yugto, napakalakas nito. Hindi nakakagulat, bakit siya napakataas sa itaas? Tingnan ng mababa ang lahat ng tao. Kaya't kung paano niya kami tinitingnan sa oras na iyon. Sa mga salita pa lamang ni Old Shu na iyon ay labis nang nabahala si Manluo, subalit si Old Shu ay malinaw na inaalala ang madilim na nakaraan. Ginamit din niya ang teknik na 1,000 beses na lakas gamit ang isang pitik ng daliri. Na nag-iwan ng isang tanong at pagtataka kay Manluo, kung ano ba ang ginagawa ng Old Shu. Sa di naman niya nalalaman ay mangyayari sa kanya ang masaklap na naranasan ng matanda sa tiyahin ng kanyang minamahal. At nang tumama na nga ang teknik na isinagawa ni Old Shu ay mabilis na tumalsik sa malayo ang Demon Girl. Ni hindi na nagawa pang makaiwas sa atake na iyon. Nang tumama ang Demon Girl sa isang gusali ay nagdulot ng napakalakas na pagsabog, indikasyon na talagang malakas ang kanyang sinalo na atake mula kay Old Shu. Bagamat malakas ang kanyang sinalo na atake ay matagumpay ba rin naman siyang nakaligtas, ngunit halos manginig na ang buong katawan. Dahil nga sa taas na ng layo ng level ng kanilang lakas ay napagpasyahan ni Manluo na itaas sa pinakamataas na antas ang Demon Disintegration Mode. Bago pa man niya magawa iyon ay bumungad na sa kanyang harapan si Old Shu, sa labis niyang pagkabigla ay hindi na nagawa pang makagalaw. Habang lumulutang sa harapan mismo ni Manluo, sinabihan ni Old Man ang Demon Girl na upang patayin ka. Hindi ko na kailangan ng tabak. Na siyang labis naman ay ikinabahala ng ating bida, mariin niyang tinutulan ang nais ng Old Man ayon kay Yun Xiang. Elder Shu, maghintay ng isang minuto, i-hold ang execution. Pero huli na ang lahat dahil ang Old Man ay nompisa na ang pag-execute kay Manluo. Nang tuluyan ng tumama ang kanyang pinakawalang ataking iyon ay makikita sa buong lugar ang lawak na nasa saklaw ng pagsabog, na masisinagan sa loob ng namuong pagsabog na iyon ay ang dahan-dahan ng pagkasira ng Star Soul General ni Manluo, ang Demon Girl. Hindi naman nagtagal ay tuluyan na rin itong napulbos, ngunit makikita naman ang host ay nabalot ng dilaw na enerhiya. Sa kabutihang palad ay talagang hindi tinuluyan ni Old Shu na paslangan ang Demon Girl. Sinikap niya na balutin ito ng kanyang enerhiya upang sa gayon ay hindi ito bumagsak ng mabilis sa lupa at maiwasan na magtamo ng karagdagan pang injury.
Habang marahan ang iniingatan na ibaba si Manluo, sa pagkamalas-malas na oras naman ay biglang naabot na ang limitasyon upang mapanatili ang kasalukuyang kapangyarihan. Kaya ang dalawa ay mabilis na nahulog paibaba matapos mawalan na ng epekto ang Transcendent Table Toss. At nang matagumpay ng makababa sa lupa ang matanda, ay walang pagsidla ng kaligayahan nito sa nagawa niyang galaw na iyon ngayon lamang. At dagdag pa niya na nagamit na ang lahat ng aking lakas na nakuha mula sa Transcended Pill. Bagamat smooth ang pagkakababa ng old man, si Manluo naman ay hindi ganoon kaswerte dahil sa medyo malakas ang pagkakabagsak nito sa lupa dahil sa pagkaubos ng enerhiya ni Elder Shu. Sa isang bahagi ng lugar kung saan ang pinagtatagwan ng bayabas na binugbog ni Commander Liu, ay malinaw niyang nasaksihan ang pagkatalo ng Holy Envoy na kanyang ipinatawag. At nanginginig-nginig niya na sinasabi na bigo ang misyon, nabigo ang misyon. Ngayon ipagbigay alam sa aming mga unit na nakakalat at umatras kaagad. Lumabas sa larangan ng digmaan at magtago, maghintay para sa mga susunod na utos. Sa pagkatalo ng Holy Envoy at pagkalagas ng ilan sa kanyang mga alagad, ay tuluyan ng umatras ang itlog ng unggoy. Pagsusumikap niyang huwag gumawa ng ingay sa paglalakad upang makatakas sa lugar, ngunit hindi pa man siya nakakagawa ng ilang hakbang ay tumambad na sa kanyang harapan ang mga city guard. Habang nakaturo sa bayabas ang espada ng isang city guard, sinabihan niya ito ng saan sa palagay mo ka pupunta. Matapos na mahuli ang captain ng mga kalaban ay isa-isa na rin nadakip ang mga kasamahan nito na nagtatago sa lugar. Sa dami ng backup na dumating mula sa Jiwo Academy ay wala nang nagawa pa ang mga bayabas kundi ang sumuko. Sa ilalim ng command ng Jiwo Academy, ang mga tropa ng Chando, ang mga gwardya ng lungsod, ay ganap na napapalibutan ang lugar. Ang Chando Army ay ganap ng nanalo sa labanan na ito. Sa pagdating ng mga sundalo ng Academy ay nakarating na rin sa lugar ang president ng paaralan na si Gu Shijing. Ayon kay Yun Xiang nang makilala niya kung sino ang dumating. Humph, babaeng fox. Ang tiyempo ng hitsura ay mahusay na kinakalkula. At ang mga sumunod ay pagbibigay tagubili ng magkakabilang grupo sa sitwasyon ng lugar. Kumusta naman ang pangkat ng medikal na ipinadala ng City Lord Mansion? Halika rito upang matulungan ang nasugatan. City Guards, magpadala ng ilang mga tao dito upang linisin ito. Kontrolin ang iyong mga bihag, at mag-ingat upang mangolekta ng katibayan. Nang makarating na ang presidente ng Academy, sa kinaroroonan ni Tian Zai, magalang ito na bumati. Ako si Gu Shijing, greetings para sa kanyang Royal Highness ang pangalawang prinsipe, ayon naman sa tugon ng pangalawang prinsipe. Dingu, hindi mo na kailangan maging labis na magalang, pakiusap tumayo ka na dyan, bago pa man tuluyang tumayo ang Dean, sinabi niya muna na. Ang kanyang kataas-taasan ay nasa panganib, at ang kanyang mga subordinate ay nabigo na dumating upang iligtas sa oras, at hiniling ko sa aking kamahalan na patawarin ako.
Ayon naman sa tugon ng pangalawang prinsipe, hindi mahalaga, sa kabutihang palad, ang labanan na ito ay hindi mapanganib, at dagdag pa niya habang pinagmamasdang naglalakad palayo ang ating bida sinabi niya na, bukod dito, ang powerhouse na ipinadala mo hindi lamang ang natitirang personal na may kapangyarihan ng pakikipaglaban, ngunit mayroon ding walang katapusang mga paraan upang harapin ito, ngunit nagdala din sa akin ng labis na sorpresa, nang makilala naman ng Dean ang taong tinutukoy ng pangalawang prinsipe, ang taong ito ay apo ng Song na si Jing Chong, siya ang host ng Zuosi. Alam ko na ito, ngunit ang kapangyarihan sa likuran niya, dapat itong higit pa sa isang pamilya ng Song. Sumagot naman si Dengu, na Your Highness. Anong ibig mo sabihin? Sabay pabulong sa isip na, maaari ba siyang pinaghihinalaan din na may kinalaman ito sa ultra-ancient na sibilisasyon? At muli na naman nagsalita ang pangalawang prinsipe, ang hinala ko na sa likod ng taong ito. Natatakot ako na marahil ay isang dandao o hanay ng may dakilang kapangyarihan, na siya namang ikinapangit ni Dengu, at inisip niya na ang pangalawang prinsipe ay na-overestimated ko siya. At habang ang dalawa ay hindi magkaunawaan sa kanilang hula-hula sa ating bida. Ang ating bida naman ay makikitang may pinulot na isang kulay pulang soul charm na marahil ay pag-aari ito ni Manluo, ang Holy Envoy ng Demon Sect. At mabilis niya itong itinago sa loob ng kanyang uniform, nang makarating na si Yun Xiang sa kinaroroonan ni Elder Shu, ay maingat niya itong tinulungan tumayo, sa kutob ng ating bida na ang matanda ay nanghihina pa rin dahil sa naganap niyang pakikipaglaban. Ngunit ang old man ay mariin na tinatanggihan ang alok na tulong ni Yun Xiang, sinabihan ng ating bida ang old man na, bilang isang epekto ng transcendent pill, mapapahina ka sa loob ng isang oras o higit pa. Magpahinga ka lang, huwag kang mag-alala. Sumagot si Elder Shu na, hoy, ito ay isang awa, tulad ng isang mahalagang transcendent na tableta, kung dalhin ito sa isang mas mahusay na estado, marahil ay naramdaman ko ang pagkakataon na maka-breakthrough ang bottleneck, dahil sa sinabi niyang iyon. Nanais din naman ang ating bida ay sarkastikong sinabi ni Yun Xiang sa matanda na, bakit hindi ka bumalik at bibigyan kita ng isa pang tableta, at makakahanap ka ng isang lugar upang mag-breakthrough at maramdaman ng dahan-dahan. Sa alok naman na iyon ng ating bida ay labis na ikinagulat ni Squidward. At nang napagtanto ni Squidward na napalakas ang bibig ay mabilis niya itong tinakpan habang palingon-lingon sa paligid. Ang mga sumunod ay nag-ingat na si Elder Shu sa kanyang sasabihin, pabulong na lamang itong nagsalita ayon dito, ikaw, ang ibig mo bang sabihin? Talagang mayroon kang dalawa pang mahalagang 6-star na tableta na ito. At mapagpanggap na sinagot ni Yun Xiang ang matanda na, hehe, siguro, sabay inisip niya na mahalaga ang aking asno, maaari kong gawin ang table task na iyon bilang mock na gusto mo ngayon.
Maya-maya pa ay seryoso nang nagsalita ang elder na sabi niya sa ating bida na, "Ikaw boy, ito, ang bihirang kayamanan na ito. Paano ko mababayaran ang pabor na ito?" Tanong ng elder kay Yun Xiang. Ngunit sa tanong ng matanda na iyon ay hindi na sumagot pa ang ating bida, sa halip ay nilingon niya ang kinaroroonan ng walang malay na si Manluo. At nang makita niya na may dalawang lalaki sa di kalayuan, ay tinawag niya sila. "Hoy, kayong dalawa, pumunta dito at arestuhin ang babaeng iyon na nasa sa lupa, at ibigay sa Dingo ng Jiwo Academy." Sa pag-aakala naman ng dalawang unggoy ay isa sa opisyal ang nagsalita ngayon, ay masigasig ang dalawa na sumagot ng, "Sir, yes sir." Ngunit nang napansin ng isa na tila ba ay may kakaiba. Ayon sa isa, sandali nga. Ang uniforme ng taong iyon ay mukhang mag-aaral ng Jiwo Academy, bakit siya naglakas loob na magbigay ng utos sa amin? Subalit hindi na rin siya pinansin ng kanyang kasama, dahil sa kanyang nakita ay nagsalita siya na, "Hey, I don't care, ako ay tutulong kay Dingo na gumawa ng mga ganitong mga bagay." At ang babaeng ito ay sexy, maganda, at nang makita na rin ng madaldal na lalaki ay tulo, laway itong pinagmamasdan ang nakahandusay na si Manluo. Habang ang dalawang unggoy ay laway na laway na sa babaeng nasa kanilang harapan, ang ating bida naman ay banayad na pinagmamasdan si Manluo, na bigla naman naisip niya na ang Pingtian Jingzong. Hindi ko alam kung makakakuha ako ng anumang mahalagang impormasyon mula sa bibig ng babaeng ito. Sa lalim naman ng kanyang iniisip ay bigla siyang tinawag ng siko ni Elder Shu, kaya naman muntikan nang lumabas ang kanyang kinain sa lakas ng pagkakasiko ng matanda. Ayon kay Elder, sa totoo lang, hindi ka isang uri ng host ng Zuosi, hindi ba? Na natatawa namang sumagot si Yun Xiang na, anong ibig mong sabihin? Dahil nga sa ayaw pang umamin ng ating bida sa matanda ay nagkwento na ito ayon dito. Ahem, ang matandang ito ay naglalakbay sa mundo, at nagsasanay sa mundong ito sa loob ng mga dekada. Nakarating din ako sa ilang mga lihim na realms, malaki at maliit, at ako ay may maliit na kaalaman. Huwag mag-alala, tutulungan kita na alagaan ang lahat ng mga bakas sa lungsod at ang Jiwo Academy. Maaari kang magpanggap na host ng Zuosi na may kapayapaan ng isip, at pahabol pa ng old man, maaari ba itong ituring na kalahati na ng iyong pabor? Ngunit ang ating bida ay patay mali siya peren, at sarkastikong niyang sinabi sa matanda na, "Ah, ano ang pinagsasabi mo?" Ngunit naisip naman ni Yun Xiang na ang matandang ito ay tila hindi kasing simple ng naisip ko, dahil nga sa mariin pa rin na itinatanggi ng ating bida ang katotohanan kay Elder, na napansin naman ng matanda na tila ba ay ayaw talagang sabihin ni Yun Xiang ang katotohanan ay sinabihan na niya ito na.
Okay, dapat ay nakakuha ka ng ilang pagkakataon sa Secret Realm sa isang lugar. Huwag mag-alala, ang matandang lalaki ay hindi interesado sa iyong lihim, at hindi ko rin nais na malaman ito. Maya-maya naman habang ang dalawa ay nag-uusap may bigla namang dumating sa lugar na kanilang kinaroroonan, ang dumating pala ay si Satsuki ang kalihim ng Dean. Na magalang na bumati sa kanilang dalawa, Elder Shu at kaklase na Song. At nang matapos na siya sa pagbati ay nagsalita na ang Elder na hindi ba ikaw ang tagasunod ng batang babae na si Gu, nasaan sila? Sa tanong ng Elder ay may inilabas na isang device si Satsuki at nagsalita siya na, tama iyong iniulat mong mga tao. Natagpuan nila ang aparato na nakakaapekto sa crack na naiwan ng mga taong Miron sa lokasyon na ibinigay mo sa distrito ng Dongcheng, at nang marinig naman ni Yun Xiang ang crack-inducing device, ay nasabi din niya na sure enough, inilagay ng Mylan ang pamamaraang ito sa militar. Nagsalita naman si Satsuki na ang kanyang Royal Highness ang pangalawang prinsipe at ang dean ay nagmadali na upang matanggap ang aparato. Gusto ba ninyong dalawa na sumama din? At sa kasalukuyan, ang kalsada ay malubhang nasira at ang trapiko ay abala. Kung nais niyong dalawa na magpunta, tatawagan ko ang airship ng Jiwo Academy. Sa alok naman na iyon ni Satsuki ay tinanggihan naman ni Elder Shu. Hindi na kailangan, hindi ako interesado sa bagay na iyon, pagod na pagod na ako ngayon, babalik ako sa duty room ng bantay upang makakuha ng pagtulog sa magandang gabi, at sabay tinanong si Yun Xiang kung ano ba ang kanyang magiging pagpapasya. Sa tanong naman na iyon ng Elder ay biglang nag-iinarte ang ating bida, babalik din ako sa pahinga, pakiramdam ko ay tumatawag ako sa paligid ng kalahating araw ngayon, I'm so tired, at sabay pabulong niya na sinabi na bagaman kalahating araw lamang ang lumipas, nang matagumpay akong makapag-breakthrough sa peak ng yellow stage. Ngunit ang pakiramdam ko naman ay kalahating taon na ang lumipas. Nang marinig naman ni Satsuki ang nais ng dalawa ay sinabi sa dalawa na sige, i-arrange ko ang airship upang maipadala kayong dalawa sa Jiwo Academy. By the way, kaklase na Song, ang dean ay gumawa ng isang espesyal na paliwanag para sa akin upang sabihin sa iyo, mangyaring huwag tumakbo sa paligid ng mga araw na ito, ipapakita niya ang iyong pagkakakilanlan bilang host ng isang Zuosi. Ayon naman kay Elder Shu, bagaman ang mga casualty sa labanan na ito ay hindi magaan, ito ay isang tagumpay pa rin. Totoo na kailangan nating magkaroon ng pagdiriwang sa boost morale, at sa tagubili naman na iyon ni Satsuki sa ating bida ay sumagot ito na, okidoki, alam ko, at makikita naman sa kanilang itaas na dumating na ang airship na pinatawag ni Satsuki, na agara na rin naman bumaba, at nang bumukas na ang pintuan ng airship ay agara na din pumasok si Elder Shu Heming, ngunit bago pa siya makapasok ng tuluyan sa airship ay napansin naman ng old man si Yun Xiang na hindi pa rin sumusunod, kaya naman nagtanong na ito na, ano ang mali?
May nakalimutan ka ba? At bigla naman napakamot sa ulo ang ating bida sabay sinabi niya na para bang may nakalimutan ako. Ngunit di ko maalala. Dahil nga sa hindi niya naman maalala kung ano ba iyon ay nasabi niya na, forget it, never mind. Malamang ang kanyang nakalimutan sa lugar ay walang iba kundi si Shangguan. At nang makasakay na si Yun Xiang sa airship ay umalis na din sa lugar upang dalhin ang dalawa sa Jiwo Academy, tulad ng kanilang hiling, at nang makapagpaalam na si Satsuki ay mabilis na itong lumipad sa kalangitan, at sa ibaba lugar ng medical team, kung saan ang lugar na kinaroroonan ng naiwang si Shangguan Yinshin, hinahanap ang ating bida ayon dito habang pilang alinga sa lugar, hoy! Song Zaid, hindi mo ako dapat iwanan dito, at umalis, at habang hinahanap ni Shangguan ang ating bida, ay may bigla namang sumigaw na hoy, sino, mayroong diyang bendahe. Na napabalikwas naman si Shangguan dahil nasa kanya ang kailangan ng tumawag, at habang tumatakbo sa loob-loob naman ni Shangguan ay halos maiyak na ito sa kanyang nararanasan. Bakit ako nahuli upang matulungan ang pangkat ng medical team? Sa susunod nating video, ay mga kaganapan na, 10 araw pagkatapos ng labanan ng pag-agos ng hayop sa Yuanding City, ano ba ang magaganap matapos ang gera, laban sa ilang sa mga alagad ng Milan Kingdom, ano naman kaya ang pagkakaabalahan ng ating bida matapos ang gera na ito?